Hello po. Pasensya na kayo at matagal na rin ako hindi nakapag-vlog kasi busy-busy ako. Nag-umpisa na kasi ako sa trabaho ko sa hospital, kaya medyo busy. Tapos ito, at ako'y maghahanda ng breakfast para sa aming tatlo. Yung anak ko nandito, welcome mo siya. Ang anak ko ay di pwede na yung mga mamantika. Kaya ito, nagpakulo ako ng potato para sa kanya kasi gusto niya ng mashed potato. At hindi ko lalagyan ng butter, guys, kasi hindi pwede siya mag-butter butter. Tapos ito naman ay yung ano niya, yung tea niya. Yung tea niya sa low fat milk lang, skim milk ang gamit ko para sa kanya. Kaya iba yung para sa kanya at iba yung para sa amin. Ayan. Isa lang kasi hindi naman siya masyadong matapang sa ano, sa tea. At ito naman ay para sa aming mag-asawa. Ayan. Pinaghalo ko na, guys, para minsanan lang. Pareho din naman eh. Ayun. So, yan ang tea namin. At pinapakuluan na. At ako'y maggagawa ng poha. Kasi gusto daw niya ng poha. Gusto, gusto sana niya kumain ng fried rice. Kaso walang natira kagabi. Kaya sabi niya, magpoha daw ako. So, ito, maggagawa ako ng poha. Konti lang gagawin ko, guys. Kaya ito, hiwa-hiwain ko muna itong sibuyas. At hindi ko lalagyan ng maraming mantika, guys. Ang hirap talaga pag sabay-sabayin mo lutuin lahat. <laughs> Lalo na pag milk. Kasi umuupaw eh. So, kailangan bantayan. Kaya po, guys, salamat naman at may tatlong araw ako off. Kaya pwede ako mag-vlog at pwede ako magbasa-basa ng mga links na sinend sa akin ng aking practice educator. So, mag-aaral na naman po si Inday.
Kahit tumatanda na guys, kailangan ko pa mag-aral. Babasa lang naman eh. So, okay lang yun. And simple lang po ang gagawin ko guys kasi gusto lang ng anak ko ng may rice. So, andito siya sa bahay. Gusto niya ng yung paborito niyang breakfast. Yeah. <clears throat> Yan. Ibabad ko muna yung poha, guys. Ito yung poha, guys. Yan. Yung dry na ano, dry rice. Ganito yan, guys, oh. Yung dry na rice. Babad ko lang siya guys ang sandali kasi matigas kasi siya. Kaya mas maganda yung ibabad sandali para lalambot siya. Yan. Dito ko siya lulutuin guys. At konting mantika lang ilalagay ko. Ito, malapit na ito matapos. Tapos ito naman, haluin ko ng sandali at tatakpan ko na. Yan, olive oil ang gamit ko guys. Konti lang talaga. Ganyan lang guys. Lalagyan ko lang ng, o tawag dito sa India ay rai. Lagay na natin ang onion. Kasi hindi na niya makain yung mga dati na kinakain dahil hindi pwede sa kanya ang ano, oily food. Ito naman yung dry curry guys. Ito-saute lang natin ito ng sandali. Pag transparent na, pwede na natin ilalagay. Hindi pala siya pwede spicy, so hindi maanghang. Guys, lalagyan ko lang ng isang chili para meron naman malasahan yung asawa ko. Kasi yung asawa ko ay gusto naman yung may anghang-anghang.
Konti lang, guys. Ayan. Tapos, lalagyan na natin ng turmeric powder. Ayan. Lalagyan ko ng black pepper ng konti, guys. Tapos, asin. Yun lang. Kasi hindi siya pwede sa mga spices na mga curry, maanghang. Yan. Ito, ang pinya ay tama na ito. Yung potato, guys, okay na yan. I-drain ko lang ito, guys. Tatanggalin ko yung ano, tubig. Ito na, guys. Lalagay ko na. Malambot na siya, guys, oh. Hindi mo talaga siya mapipigilan kumain <laughs> ng gusto niya. Kasi nagkakaroon siya ng ano, bato sa apdo. At sumakit yung tiyan niya nung isang araw. Kaya nung nagkasakit siya, talagang limited talaga ang kinakain niya. At talaga 100% na walang oil. Tapos, nung gumaling na siya, kaya konti-konti na lang ang kinakain niya. Sabi ko, kakainin pa rin niya yung mga pagkain niya, pero less na lang ang oil. Kasi hindi naman pwede na hindi siya kakain na. Nangangayayat siya. Lalagyan ko ng peanut, guys. Kasi ito ang nagpapasarap din. Ayan. Ayan, peanut, roasted peanut ito.
Roasted naman siya, luto na lang. Luto naman siya. Kaya, i-ano lang, roast ulit. Luto na ang ating potato niya. Mamash ko na ito. Ito ko lulutuin yung mashed potato niya. Dito banda, guys. Tapusin ko na nga itong tea namin. Ano to? Superwoman talaga ako. <laughs> Tingnan mo, ang dami ko nang naluto. Ito, pwede na ito. Pwede na itong tea na ito. Takpan na lang natin. Tapos, umpisahan natin ito. Yan lang ito. Kaya ko naman, low flame ko naman nilagay. Ganyan, ganyan lang, guys. Diba? Bilis itong maluto, guys, kasi pinalambot ko na yung ano, poha rice. So, parang fried rice rin ito, di ba? Fried rice natin sa Pilipinas. So, pinapainitin ko na. At lalagyan ko na ng, ito yung milk na gagamitin ko para sa kanya, yung skim milk. At least, konti lang yung 1.8 gram lang ang fats. So, lalagyan ko lang ito ng konti. Tapos, lagyan ko ng brown sugar, guys. Pakuluan ko lang muna yan, guys. Superwoman na talaga ako. <laughs> Para akong nagtatrabaho sa restaurant. Ganito dapat, di ba? Imamash ko na ito, guys, para malagay ko na.
Luto na ito, guys. Luto na yung poha. Lalagay ko na itong mashed potato dito, guys. Gusto-gusto nito ng mashed potato. Sabi ko sa kanya, ito lang magagawa ko sa'yo sa mash. Ma-mash natin. Lagyan natin ng milk at asukal. Yan. Hindi naman masama, guys, pag konti lang. Kasi pag marami, guys, yan ang nakakatakot. Ganyan lang, guys, oh. Yan, at least may konting lasa siya, guys. Yan. Pwede na ito. Pahinaan na lang natin ang apoy. At medyo matubig-tubig ng konti. So, yan ang lasa. So, yay! Done na. Everything done na. At saka ito. Okay, guys. Handa na natin ito. Yan na, guys, oh. Dry na dry na siya. Lalagay ko na lang sa pinggan. Yan potato niya, guys. <laughs> Ilipat natin ito, guys.
Ayan na, guys. Para sa akin naman, guys, gusto ko kumain ng pritong itlog. At magto-toast din ako. Kaya ito, ihanda ko na ito. Painitin ko muna. Hindi ako kakain ng poha. Gusto ko itlog sa akin at saka yung toast. Lalagyan ko ng konting ghee, guys. Ito yung ghee. Pa yata mainit yung pan. Kailangan init din yan. Ganito ang pagluto namin ng itlog. Para makita yung puti at saka yung dilaw. Yan. Toast ko yung ano, dito sa toaster namin. Tanggalin ko na ito, guys. Ito na ang aking itlog. Yan. Yan, di ba? Mukhang masarap. Yung ano ko, hindi pa nalagyan ng salt. Makita. Tsaka yung pepper, yung crushed pepper. Pepper. Ganito kami kumain ng fried eggs, guys, na may salt and pepper. Pwede na ito, guys. Breakfast tayo, guys. Ito yung para sa akin. At lalagyan ko lang ng butter ang aking bread.
Gusto ko yung lumamig yung toast, guys. Kasi makikita ko yung ilan ng nilagay kong butter. Kasi pag mainit pa siya, na-absorb sa loob, hindi mo makikita yung butter. So ito, lalagyan ko lang ng konti. At least makita ko. Konti lang ang nilagay ko. Yan. Diba? Yan. Ito yung honey na ilalagay ko, guys. Ito yung honey na ginagamit namin. Ayan. Kain tayo, guys. Okay guys, kain muna ako. Salamat sa panonood. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo para ganahan na ako mag-vlog ng vlog. Sige po, thank you for watching. See you next time. Bye!